Yan, magandang araw po mga farmers, no? Sa nag uh, nanonood po ng mga vlog ko sa iba kong channel po, no? Uh, Joel Garden. Uh, ano yun, uh, update ko po kayo, no? Pero dito sa channel to, dito muna kayo manood, no, farmers. Uh, at ibang place na po tayo. Saan tayo nakarating, ayan, no? May aircon tayo pero nakasara, no? At ang lamig po sa labas. Yan, nandito pa ako sa aking dorm. Yan, kita nyo yan. Oh, <laughs> kakapal, no? So, ayan, top update po natin mga farmers. Nandito po tayo sa ano. Uh, before ko pa sabihin ko ano, nasan pa ako, paki-subscribe na po po itong channel po na ito. Uh, ako si QUIEL, no? And ayan, nandito po tayo sa Hong Kong. Ayan, wala po na matagal po wala tayong upload po doon sa ano, sa ating uh, pag, uh, sa ating channel, no? Kasi uh, ang dami kong prinoseso. So ngayon, uh, pangalawang araw ko po dito. Uh, mga farmers, subscribe nyo po ano, itong channel po na to. Baka ito muna ang gagamitin ko dito. So sa lahat po na pala nag-comment po, no, sa ating YouTube. So maraming salamat at uh, nanonood po kayo ng mga uh, vlog natin sa bukid, ano, mga tanim ng rice. So dito hindi ko alam magiging content ko dito sa ano, sa Hong Kong. So paki-subscribe po ito mga farmers, no. Ako si QUIEL. At every, hindi ko alam kung kailan ako mag-upload ulit, no, ng video po natin. So maraming salamat, ano, uh, sa ating channel. Sa kabila po natin, no. Kung mapapanood niyo po ito mga farmers, subscribe na. Maraming salamat. Bye-bye.